Okay, live tayo.
Ha?
Ha?
Hi!
Video?
Masarap to. Masarap to. You wanna try? Oh, yeah. No.
<laughs> Kumusta ang life? How's your life? Okay lang. Ikaw?
Okay pa naman.
Kinakamusta ko pala yung nanay ko dyan sa ano.
Uy, sunog yung mukha mo.
Sa Malaysia.
Ayan o.
Musta yung nanay sa Tagaytay?
Yung mama ko po dyan sa Malaysia.
Tagaytay po, si nanay.
Busy ako, bawal, bawal ako.
So, okay.
Gagraduate na po ako.
Kaya, eh,
Talaga?
Coming.
talaga.
Talaga?
Watch and learn.
Grabe ah.
Watch and learn?
It's a miracle!
Watch and
<laughs>
<laughs>
Kailan ko, ilan taon ka na po sa high school? <laughs>
Tawa.
Six years na po siya sa high school.
Oh my gosh. Good job.
Okay, so kakatapos pa lang ng C O G and then ginawa naman nila si Pastor lang naman.
Hindi naman, Kuya Marl.
Nagambag po kami.
So, alam mo, magtatampo to si, magtatampo to si Pastor talaga.
Nagabag naman po sila.
Yun yung ginawa na niya.
You want chocolate?
<laughs>
You want chocolate?
Oh, may ganyan ibang youth, yun, nilibre ko, no?
Oo nga.
May tigpipiso pong mani dito.
Parang,
Si Kuya Eric pa sinibre kami ng ice cream kanina.
thank you.
Di ba, Kim? Hindi ba tayo Pastor Coneto?
Apo.